Ay tungkol sa dalawang magkaibigan na nag-away ng dahil sa isang lalaki. Ngayon, tignan natin ang ating mga trio tagapayo.
Woo!
Ito, ang ating trio tagapayo.
Kayo na lang dalawa, ako na lang tagapatay.
Si Salami, Lababi.
Huwag ka tayo kumamot.
Ito, si Jimby, Kamoti. Ito, ang pinakamaganda sa galaan, Attorney Shibako. Ipakilala na natin ang nagre-reklamong bakla na si Molay. Molay, a.k.a. Monay. Anong masasabi mo?
Dahil si Jologs, mga aga siya ng kanyang boyfriend na may boyfriend. Ay gusto ko naman yung boyfriend ko kasi kanyang malaking nota.
No.
Ano ba naman yan? Susugod, susugod!
Kilalanin natin ang nirereklamo na si Jolo.
Ay, ikaw Molay, inaagaw mo ang boyfriend ko kasi.
Tama na! Sige, tuloy!
Si Molay kasi mo, inaagaw po yung boyfriend ko kasi. Araw-araw kasi sa akin napunta yung boyfriend niya.
Sinungaling ka, akin ang boyfriend! Akin ang boyfriend!
Napunta sa akin yung boyfriend niyo.
Sugod, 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 Jolog, sugod, Jolog.
Nagpapaano, chupa chup!
Ang sakit. Kilalanin natin ang pinag-aagawan, ang pinakaboging behot. When I see your face, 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 this not a thing.
Bilis, bilis, boy, malolobat.
Yan.
Ito ang aking boyfriend.
Eto, anong masasabi mo na pinepera mo lang daw silang dalawa? Oh.
Bagsul eh. No, no comment.
Natitigo.
Mahal ko si Mola, mas mahal ko. Ayoko si Kay Jolog. Mababa, bigay 50 lang. Ayoko.
Oh.
Kasi, kaya ako sa gusto dahil malaki ang kanyang nota.
Teka lang. Kaya, tignan natin ang mga comment.